Mga food packs at non-food items mula sa DSWD nakahanda na para sa mga apektadong pamilya dahil sa Bagyong Crising sa Region 1. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Michael Layante ng iFM Vigan.
RMN Live Report.
Dahil sa walang humpay na pag-ulan dito sa lalawigan ng Ilocos Sur at paglakas ng agos ng isang ilog sa bayan ng Narvacan, hindi ulit makalabas at makapasok ang mga residente ng Barangay Nanguneg West at Barangay Nagsayawan sa Santa Maria na na-isolate ulit noong nakaraang Bagyo Bising. Ito ay matapos masira ulit ang ginawang temporary road ngayong kasagsagan ng Bagyo Crising. Ayon kay Chairman Yani Dominguez ng Barangay Nanguneg West, pasado alas 8 kagabi nang masira ang nasabing daan at na-stranded pa ang mga ilang residente na nasa kabila ng ilog. Sa ngayon, balsa muna ang ginagamit ng mga residente na mode of transportation. Pero ayon sa kapitan ng barangay, sobrang napakadelikado ito dahil sa sobrang lakas ng agos ng ilog. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Clayante, TatakRMN.